Mga kaibigan, isang magandang araw ho sa ating lahat, mga kaibigan. That we are here just to eat one rice a day, mga kaibigan, here. It is our ulam, adobong talong. At our rice is corn, no, mga kaibigan. White rice corn. So, mga kaibigan, bago ang lahat, at tayo po'y magpapasalamat sa Diyos. Ama naming Diyos, maraming salamat po sa biyayang mga pag-iingat at iyong mga pagliligtas, Ama. Alam po namin, Ama, na kami po'y maraming mga pagkasasala at pagkukulang sa inyo, Ama. Sana patawarin niyo kami, Ama, sa lahat ng aming mga nagagawang mga kamalian sa buhay na ito. Ito po'y kakanin namin, lalakas sa aming katawan, Ama, upang ito po'y magagamit namin sa iyong bayang itinatag dito sa Pilipinas, Ama. Habang ako po'y magpapatupad ng batas, Ama, sa pamamagitan ng iyong mga doktrina, sa pamamagitan ng iyong mga sinasalita sa Balaang Kasulatan, Ama, ako po ay hindi po matitinag created, Ama. Ama po naming Diyos, alam po namin na ako po ay may pagkasasala at pagkukulang sa iyo, Ama. Na sana po ay patatawarin niyo rin ako, Ama, sa lahat po ng aming nagagawang kasalanan po sa mundong ibabaw na ito. Ama po naming Diyos, ay buksan mo ang lahat po ng kaisipan ng mga taong kurakot sa iyong bayan, Ama, na sana po ay mabubuksan nila ang lahat ng kanilang mga puso't isipan na ang kanilang ginagawa ay isang malaking kamalian, Ama. Na sana po, Ama, ang nakalagay po sa iyong batas ng itinatag sa mundong ibabaw na ito, Ama, ay binalasubas at binabastos po ng iilang mga politiko po sa iyong po ng katotohanan, the truth will prevail on this universe. Ama po naming Diyos, alam ko po na ako po ay maraming pagkasasala sa iyo, Ama. Sana po patawarin niyo kami, Ama. Kung darating man ang maraming mga pagkukulang namin sa iyo, Ama, sana po sa darating na panahon na marami pong mga paglilipol sa iba't ibang bahagi ng mundo, Ama, lalong-lalo na sa Pilipinas, Ama. Kung ito may yayanigin mo, Ama, sa malakas ng lindol, Ama, sa lakas ng mga trahedya, Ama, sa pamamagitan ng iyong ipinapataw ng... Kain na ho tayo, guys. Walay bulad.
Dito.
Dito. Ay, oo, saging, guys. Kain ho tayo, mga kaibigan. No, that we are live today. Maraming maraming salamat ho. Kahapon ho, if we have a privileged time from our duty because we are rendering 48 hours duty as a radio operator. Just eat with coffee. No.
Tigingkar kan tubig.
Saba, banana. So, we are going to eat for one rice a day, mga kaibigan. Big, big, big shout out sa inyong lahat, no? Especially to all my organic followers around the world. Our connection is very slow. I'm very sorry on that, mga kaibigan. Now is a Friday. It's a September 26 of 2025, mga kaibigan. It's coming to an end for 2025, no? Just to eat with our hands is very nice, mga kaibigan. Thank you, thank you so much to all my organic followers, mga kaibigan. And also, those people who are asking about different questions. I'm very sorry that I am not catered you to answer about that because I need to be researched first to ask for the expert before I'm saying here. No, it is very important on that. Yeah. Eggplant. Yesterday we are to detailed our bonsai collections to have initial wiring and replanting yesterday. So that's why I'm just uploading the edited and the raw video here. Our rice is mais, corn. And happy, happy anniversary, wedding anniversary to my sister-in-law. Happy, happy wedding anniversary to Ganggang, my sister-in-law. Gang, happy wedding anniversary. I'm very sorry that I did not come because I'm so busy. My schedule, your manang here. Dried fish blood.
Sa katol, no?
Yung kain natin is already for pinubre. Just to understand that I belong to the very, very poor family, mga kaibigan. Hinay ang signal, no? Hinay ang signal. Nani nga talong sa Bukidnon bay, ginapaanod ng sapa bay.
Na, gibubong.
Reject naman dito. Hindi, mahal kayo.
Hindi na. Kaya ito na na. Ito ka sa mangga na ah. Nasa 35 na inana kadagan. Ako itong may balik ko upat ka buok ng dos. Wala na ako lang. Sa gulay, gulay, dami na ko. Ay, sa kanon.
Marot mo yung ganahan yung bulad. Marot.
Ano ito mga
Naroon ko ng danggit.
Salmonitis.
Ito. Bukugon pa sa ano, oh. Bilong ng salmonitis.
Kana?
Ano ba?
Ato na saging nga gagmayon bino atong sa to.
Saba.
Saba. Saba ni no.
Negosyante kasi nanay, no? Alam niyo kasi yung nagtitinda nito, yung mga anak niya ay ano, lahat komprador ng ano, Saging, malalaki yung bahay.
Okay, balay.
Si nanay is, iba mga 85 years old si nanay.
Hawag kayong kwinta.
So smart. Smart is nanay eh. Ay, kutaw ni. Dark chocolate. Cacao ni Maria Ozawa. Ah. Di ba yung sige inom si Kwaki?
Ano?
Taas kay kwan, anang oil.